It's Christmas Day twenty twenty-three. Maligayang maligayang Pasko sa inyong lahat. Ako po'y nasa Amerika. <laughs> Nasa L A po ako, no? sixteen hours difference. Nandito po ako kasama ng aking mga kapatid, no? Tatlong taon ako nag-aral sa Amerika, tatlong Pasko. Isa sa London, okay? Tapos isang beses, kasama ko rin ng family ko, nagpasko kami dito sa Amerika. So, ika-anim lamang na pagkakataon nito, nawala ako sa Pilipinas. Siyempre, basta naman kasamang pamilya, masaya naman. So, wala naman pong problema. Pero wala po kasing talagang kasing saya ng Pasko at bagong taon kung hindi sa mahal nating Pilipinas. Tayong merong pinakamahabang Christmas season. Abay, September pa lang, kumakanta na si Jose Mari Chan. Totoo po yan. Ang ating Pasko nagsisimula ng Setyembre. Basta meron ng bear, Pasko na. Naglalagay ng mga dekorasyon, naglalagay na ng mga parol. Pangalawa, dito lang sa Pilipinas na merong Simbang Gabi. Nagsisimula sa Disyembre sixteen at nagkukulminate sa Misa de Gallo doon sa twenty-four ng gabi. No? Araw-araw po yan. Nagpupunta ng four o'clock in the morning ang mga Katoliko para magsimba sa Simbang Gabi. Mantakin ninyo, napakatagal yan, sixteen to twenty-four, puyat. Subukan ninyong gumising ng three thirty para makapunta sa simbahan ng four o'clock. Eh ako nga, programa ko sa S M N I, seven o'clock eh. Pag every time nagpo-programa ako ng Monday, Wednesday to Friday, bangag na bangag ako. Abay, unique po talaga yung Noche Buena natin. Dito po sa Amerika, nagki-Christmas dinner sila. Tapos tulog na. Gising na kinaumagahan, meron silang brunch, tapos magbubukas ng gifts. Tayo lang po yung kumakain na lang hapunan, pagdating pa ng twelve midnight, eh kumakain uli. Alam nyo ba yung bele? Dito lang yan sa Pilipinas. Hindi masyado po yan nakikita sa ibang bansa. Talagang dito lang po talaga yan. Pangalawa, yung Christmas caroling, yung mga simbahan na nagpupunta, abay, sa mga bahay-bahay. Sa Pilipinas lang po yan. At saka yung mga bata na, na umiikot-ikot, sa Pilipinas lang po yan, no? Parol. Wala nang parol. Uh, kung hindi sa Pilipinas lamang. Dito rin po nauuso yung munito-munita, yung exchange gift, no? Eh, yun yung systematic way of giving gifts para lahat merong gift at hindi na kinakailangan magbigay ng gift sa napakadaming tao. Ampaw. Ako bukas po, dahil wala na kaming panahon para magbili ng mga gifts para sa mga pamangkin, meron na lang akong ampaw. At dahil tayo po ay bansa na talaga namang ang number one export ay ating mga kababayang Pilipino, ang Pasko traditionally ay panahon ng pag-uwi ng mga mahal natin sa buhay na nagtatrabaho sa iba't ibang mga bansa.
Kaya po napakasaya ng Pasko talaga dahil yung uh, malaking porsyento ng eleven million ng mga Pilipino na nakipagsapalaran sa ibang ibang bansa ay umuwi sa Pilipinas. Feast of the Three Kings, yung unang linggo ng Enero, doon natatapos ang ating Pasko. Kaya nga po, pinakamahaba sa buong daigdig ang Christmas season ng Pilipinas. At siyempre, sa Pilipinas lang na merong mga tradisyonal na pagkain tuwing Pasko. Hindi nawawala dyan ang hamon, hamon de China. Siyempre, sa probinsya, hindi rin nawawala ang lechon. Tapos, yung bibingka at puto bumbong na kakanin. Kasi nga yung bibingka at puto bumbong, doon pa lang sa simbang gabi, eh binibenta na. Yung Filipino style spaghetti. Kanina, yung kinain naming embutido, morcon, buko salad, lumpiang ubod, no? Siyempre, lahat tayo ay nagbibigay ng mga gifts at meron din tayong mga nakaugalian na nating mga Christmas carols na nasa lingwahe na Pilipino. Meron nga dyan sa Ingles, eh, di ba? Yung pinakasikat, yung Christmas in Our Hearts. Ang Pasko po, araw ng pagkasilang ng ating Panginoon. At yan po ay simbolo ng pag-ibig ng ating Panginoon na ibinigay niya ang kaisa-isahan niyang anak para tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Espesyal ang Pasko sa Pilipinas dahil hindi lang ito okasyon para ipagdiwang, kundi ito po ay okasyon para palakasin natin ang ating pananampalataya sa ating Panginoon na tagapagligtas. Marami tayong mga naaalala, yung mga mahal natin sa buhay na sumalangit na. Ako talaga naalala ko yung lolo-lola ko. Pag Pasko, hindi nawawala yung kare-kare at kaldereta. Yung aking nanay na sumalangit na rin, yung aking tiya, no? Yung aking panganay na kapatid na babae na siyang unang uh, sumalangit sa aming mga pamilya. At bagamat wala na sila, naalala natin yung mga Pasko na kasama pa natin sila. Babalik tanawan lang natin yung ating kasiyahan ng Pasko na kasama natin lahat. Gagawa pa rin tayo ng mga masasayang mga pagkakataon, taon-taon, tuwing Pasko, at hindi rin nawawala sa ating puso yung mga mahal natin sa buhay na sumalangit na. So to one and all, Merry Christmas po. It's once a year that we recall the birth of Christ, symbol of ultimate love. Pag-ibig po ang dahilan kung bakit espesyal ang Pasko sa Pilipinas.